Ang galing niya, oh, para siyang ano, bumblebee sa ilalim. Siya, titingnan ko. Pool siguro or amin lang yung madumi. Oh, tingnan mo yung nakukuha niya, oh. Mga hair follicles. And ito. Oh, tingnan niyo naman. Napakagaling, oh, tingnan niyo. Then turn on the power. Tapos magbo-blue na siya. Ito yung charging area niya, so dapat nakasealed siya dyan. Ilalagay na lang natin siya. Ayan mo, lulubog na lang siya. Good luck! Bye-bye! Oh, tingnan niyo. Oh, astig, no? Tapos maglilinis na lang siya dyan mismo. Hi guys! Sa mapagpalang araw ngayon sa inyong lahat. At ngayon ay Tuesday. So masama ang panahon simula nung Saturday, Sunday, and Monday. So ngayon maganda na panahon. As you can see, yung likod ay humuhupa na yung color ng tubig. So naglalaba na kami dito. Dalawang washing ginagamit namin para naman kahit papaano madali matapos. At kakaumpisa pa lang namin. So isampay na kami ng mga damit and ayan ang aming mga labahan and everything. So tapos na rin kami maglinis ng pool at until now ay nagva-vacuum pa yung ating robotic vacuum doon sa loob, at dito sa loob ng bahay ay nagpe-prepare kami for the birthday celebration of Ate Liz Chancel, also known as Timeless Wonder. Ito na po ang aming ulam for today's video. Of course, hindi mawawala ang ating cake by Berry Box. Meron tayong fruits na melon at syempre ang unang naluto ay ang spaghetti. Pababa or pataas? Comment down. At meron silang piniprito na lumpia at ano yan, Ting? Adobo?
Hindi, ito pinatatasan.
Panatatasan lang siya. Carrots and patatas lang siya. Ito yung ating lumpia. Si Rian naman puntahan natin ipiprito. Ang mapiprito ngayon ay si Marian. Si Bati nagluluto. Si Rian naman ay doon sa pritong manok. Wait lang. Dito naman si Ria sa kabilang ibayo. Ayan, ang pritong Oh, Chicken Joy is Dida is coming.
Chicken Joy.
Ah, hindi pala. Ha? Sino ba yung klase? Ayan po ang Chicken Joy ni Ria Pilingera. Ayan po. Drumstick.
Tita Lina's recipe.
Tita Lina recipe. Tita Lina, we miss you. Wala, dagko kay ano eh. Dagko kay manok mong perfect. Ang mga drumstick ba yun? Dagko kayo. Broiler yata yan, kal. So si Britney ay pumunta muna sa kanilang bahay kasi yung mama niya ay kailangan magpa-check up sa River Hospital.
Ayan. So, the paligid is very clean. Nag-ani na rin ang mga palay doon sa kabila. Ang ganda talaga pag tiningnan yung mga aning palay. Nag-ano na rin sila. Dito tayo, ang mga naglilinis. Ngayon, kukunin ko muna yung vacuum kasi itatapon natin yung ano niya.
Thank you.
Nahigop niya kanina. Eto na siya. Ang galing niya, oh, para siyang ano, bumblebee sa ilalim. So, ito na to. Siya, titingnan ko siya.
Balik CR.
Ito, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya ha. I-open lang natin to.
Ganito rin.
Ganito kadumi yung mga pool siguro or amin lang yung madumi. Oh, tingnan mo yung nakukuha niya oh. Mga hair follicles. And ito. Oh, tingnan niyo naman. Napakagaling. Oh, tingnan niyo. Grabe. Kuwang-kuwa talaga yung dumi. Ayan. Ito yung mga, hindi ko alam, mga puti-puti. Mga buhok. Aman mo. Dini mo kay max na electric fan og luag og dagan kuan. Diya maglisod mo diya. Dini kani hangin pa oh. Thank you, ma'am. Ayan po yung guest natin. Pakita mo yan. Ayan. Ah, pagka pambakyumon ko na yung baba ron. Ako lang siyang hugasan, guys.
Yop na nay.
Ah. So, malinis na siya. Ilalagay natin siya ulit. Paglagay nito, ganun mo lang siya. Este. Baliktad pala. Yan. Then, lock. Then, turn on the power. Tapos magbo-blue na siya. Ito yung charging area niya. So, dapat nakasealed siya dyan. Ilalagay na lang natin siya. Ayan mo, lulubog na lang siya. Good luck! Bye-bye! Oh, tingnan niyo. Ah, astig no. Tapos maglilinis na lang siya dyan mismo. Charat! Matakbo na siya. Oh, di ba? Ang bilis ng tumakbo. Ang bilis ng tumakbo. 1 kilometer per hour. Charas.
Baka nagcha-charge pa. Ito oh. Oh, di ba? Naglilinis na siya. Dapat ginawa namin to ganinang morning o madaling araw, kaso lahat kami ay may hangover kasi galing kami sa night cafe sa sentro ng plaza. Ang bilis nyo oh. Kanina, di na talaga natin ipagkakaila na meron talagang dumi dyan kasi may mga naliligo. So, kinabukasan, meron talaga yung mga nag ano, kanang nag-subside. Ang tag nito, nilugdang ng mga hugaw-hugaw. So ngayon, siya naman ang tagalinis. Ay, may bisita pala kami na mga sexy girls. Ah, mga sexy man ang nag-ano eh. Kamo sige tan-aw pud mo dire. Ayan sila, guys. At tingnan natin ang ating vacuum cleaner. Ayan po oh, ang robot sa ilalim naglilinis siya, guys oh. Ala, naubos na niya yung ano. Naubos na niya yung mga ano no sa ilalim oh. Kailangan talaga mag Ayan oh, nakikita niya siya, guys oh. Ang galing niya talaga oh. Kailangan ko na siyang kunin para matanggal yung ano, yung mga nahigop niya para humigop ulit siya. Dito ay clear na siya, guys. Oh. Ayan. Hinihigop niya yung mga pinaglumaan. Ito namang vacuum na to, naka-charge na kaya ito? Solar man daw to. Hindi man nag-on oy. Wa man lagi giandar ni. Hindi mo siya umaandar. Lubat. Ayan po, dito naman siya sa taas sana humihigop. Ang sa ilalim naman yung sa ilalim. Thank you so much, Tita Lina, for this very convenient ano, robotic vacuums. Nahigop niya na yung sa ilalim. So, maganda talaga yung ganyan na itsura. Ito na ang ating area banda. Nag-ani na pala doon, guys. So, yung sinasabi ko. Oh. Yan yung palay sa likod, inani nila. Ginoo ko. Ano mo andar lobat mo na siya. Ang bilis yung tumakbo oh. Puntahan ko muna kasi itatapon ko muna. Ayan na sila. Thank you so much. Mga bagbilat. Baby, baby. Happy birthday.
Happy birthday.
Birthday ba niya? Hindi.
Dito lang baby birthday.
Ay. Asa? Ah, mas baby pa siya. Kulang mamagngipon. Bye. Ayan, si RJ naman ay ang nagwawaswas. Ito ibang mga bed sheets. Busy naman sila sa taas, sa paghahanda. Papunta na ng mga bakla dito mga lunchtime. Happy birthday once again, Ate Liz Chancel! Timeless Wonder. Well, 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 andito na rin pala si Simply Amori, Bagbilats. Morning.
Yaya, pakibilisan.
Sure? Ah, talaga ba?
<laughs> Ayan guys, so bad po siya guys. Pinabasa niya po ako. So ito naman si Scarlett, siya naman ay nagsasampay. Dahil tapos na kaming mag piga. Huwag mo na masyadong ikuan, idikit na lang kay para na tayo space. Dito pa yung sampayan namin guys. Abanti Mindanao. Hindi, awa.